Nay, pera!
Saan galing to, anak?
Gusto ko lang naman pong bigay sa inyo to para mapasaya ko po kayo. Nay, kailan niyo po ako bibilhan ng manika?
Wala pang pambili ang nanay mo ng manika mo. Huwag ka nang malungkot. Malulungkot din si nanay. Alam ko na. Pwede ba ako na lang gawin mo manika?
Yay! Salamat po talaga, Nay. Love, love ko po kayo na maraming marami.
Love, love din kita, anak. Maraming maraming.
Itigil niyo ang video na yan! Tama na yung patayin mo!
Angela. Ay. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari?
Matagal na akong walang ina.
Angela? Angela, sandali lang. Angela, sandali lang. Sandali! Sandali lang! Kausapin mo ko, anak. Si nanay ito, si nanay ito.
Bitawan mo ko. Bitawan mo ko! Ano ba?
Ang tagal-tagal kitang hinahanap, anak.
Bitawan mo. Wala akong ina simula nung iniwan mo kami lahat.
Hindi totoo yan, anak! Hindi yan totoo. Hindi yan totoo. Hindi ko kayo pinabayaan. Hindi ko kayo pinabayaan. Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin.
Ilang taon nang lumipas na eh. Ni ha, ni ho, wala ako narinig sa'yo. Sabi mo sa akin, babalik ka, di ba? Pero hindi. Tinalikuran mo kaming lahat.
Anak, hindi. Hindi, makinig ka muna kasi sa akin. Hindi ko kayo tinalikuran. Nakulong ako sa ibang bansa.
Huwag kang magdadahilan sa akin, ha? Dahil kahit ano pang sabihin mo, wala namang magbabago sa mga nangyari. Nasira yung pamilya natin dahil sumama ka sa ibang lalaki. Yun yung totoo, di ba?
Makinig ka mabuti sa akin. Hindi ko kayo iniwan. Pakana ni Veronica ang lahat ng ito. Nangako siya sa akin na tutulungan niya akong hanapin ang tatay mo sa ibang bansa. Yung pala gagawin niya akong alipin sa Saba. Yun ang totoo. Sinubukan kong umalis pero hinuli nila ako at kinulong pa nila ako.
Ngayon gumagawa ka ng kwento para makalusot ka sa lahat ng mga ginawa mo sa amin. Ba't ka ba bumalik? Hindi kita kailangan, hindi namin kayo kailangan lahat.
Mahal na mahal kita, anak. Hindi ko yan magagawa sa inyo. Hindi ko magagawa yung binibintang nila sa akin.
Alam mo bang nasira yung buhay ko dahil sa'yo? Ha? Nung wala sa akin si Almira. Napilit na kami tumira kay Lola Lucing. Muntik na akong gahasain. Alam mo ba yun? Nagpalaboy-laboy kami dito sa Maynila. Hanggang sinanakaw sa akin si Pangga. Alam mo yung pinakamaganda nangyari sa akin? Ha? Naging GRO ako sa club. Naging GRO ako para makapag-aral ako. Para magkapera ako. Para mahanap ko yung mga kapatid ko. Dahil hindi ko sila kayang abandonahin. Dahil hindi ako katulad mo.
Patawarin mo ko, anak. Patawarin mo ko. Hindi ko sinasadya ang nangyari.
Tingin mo ba? Sa lahat ng sinasabi mo ngayon, may magbabago pa sa mga nangyari. Yung pakiramdam na gusto ko sumabog nung kinuha sa akin si Almira sa si Pangga. Naramdaman mo ba yon? Ha? Naramdaman mo? Hindi! Napahagi ng puso ko namamatay. Nung isa-isa sila kinuha sa akin ng tadhana. Na sana hindi nangyari nung hindi na kami pinabayaan. Alam mo, umabot pa nga sa punto na hiniling ko sa Diyos na sana hindi na binigyan ng ina.
Kasi masakit. Pag iniwan ka, kinalimutan. Sana pinatay na lang kami. Sana pinatay na kami lahat. Kasi mas masahol pa yung buhay na binigay na sa amin, pinabayaan nyo kami.
Patawarin mo ko, anak. Patawarin mo ko. Mahal na mahal ko kayo. Alam mo yun. Hindi yun magbabago.
Mahal. Mahal niyo kami. Asan yung pagmamahal na yan nung wala ako mapakain kay Pangga? Ha? Asan yung pagmamahal na yan? Nung sumasayaw ako sa harapan ng mga lalaki gabi-gabi, hindi ko kilala. Walang kwenta yung pagmamahal niyo. Kasi wala kayong pinaramdam sa amin. Kundi galit. Pagsisisi kasi naging nanay kita. Kung lumapit sa akin, ano ba? Ano tapusin na natin? Kasi kahit ano pang gawin mo, kahit ano pang sabihin mo, hindi-hindi kita mapapatawad. Habang buhay kitang sisisihin sa pagkawala ng mga kapatid ko, tandaan mo yan.